Isang kabataang kaisa ng bayan sa mga kabataang ating nakikilala ho na aktibo sa pagtulong sa kanilang komunidad. At mula sa kanilang lugar sa Bistekville, dito po yan sa lungsod ng Quezon. Ngayon, mas lumalawak ang kanilang pagresponde sa kanilang mga kapwa kabataan at hindi lamang yan, tumutulong na rin sila sa pagsagip ng ating pong kalikasan. Sino-sino sila? Narito at atin po silang kilalanin. Mga kabataang may pakinabang sa lipunan. Ito naging layunin ng mga kabataan mula sa Bistekville 15 sa lungsod ng Quezon na kanilang buuin ang grupong Kabataang Kaisa ng Bayan.
Nagsimula ang Kabataang Kaisa ng Bayan sa layunin po na tulungang mahubog yung mga kabataan na magamit yung kanilang mga kakayahan, yung talent and skills na meron sila para makapagbalik ng tulong sa community namin dito sa Barangay Sauyo. So nagsimula siya itong mga nakalipas na buwan. Basically, bago lang po yung Kabataang Kaisa ng Bayan, pero sa loob ng ilang buwan na magkakasama kami, may mga activities na kami na nagawa na talagang may impact sa community. Pero yung samahan talaga, nagsimula siya ng year 2020. So nagpalit lang po kami ng pangalan from Bistekville 15 Youth Organization, ginawa namin siyang Kabataang Kaisa ng Bayan. Na ang layunin namin kung ba't namin siya pinalitan ay para makagalaw kami outside ng Bistekville 15 Almanova. Kami ay nabuo sa tulong ng mga leader ng area dito sa Barangay Sauyo dahil ang Sauyo po ay binubuo ng maraming mga leader na nagsimula sa Homeowners Association, may mga existing youth organization, at sila po yung naging influence para magkaroon at bumuo rin ng sariling samahan dito sa loob ng Bistekville 15. Sa ngayon po, ang miyembro ng Kabataang Kaisa ng Bayan ay mga edad 15 years old up to 30 years old po.
Iba't iba mga programa ang kanilang sinimulan na makatutulong sa pagpapaganda at pagsasaayos ng komunidad.
Basically, yung mga activities na ginawa na ng Kabataang Kaisa ng Bayan ay nagkaroon kami ng clean-up drive. So meron kaming mga lugar dito sa Bistekville 15 na talagang regularly namin minomonitor para hindi matambakan ng basura dahil yung main road papasok dito sa Bistekville 15 ay talagang bakanteng lote. So maaari talagang pagtapunan ng mga basura ng mga residente at ng mga bumibisita. Meron din kaming mga activities na nagtitrim kami ng mga puno, ng mga halaman para hindi masyadong maging abala sa mga nakatira dito sa Bistekville 15. Ginagawa po namin siya quarterly and nakaschedule din po kasi yung youth organization namin dito sa hatian ng schedule dito. Kabilang po yung mga homeowners associations. And meron kaming mga activities na ginagawa like feeding program. Kami ay nag-distribute din ng mga libro para sa mga bata at nagkakaroon din kami ng letter writing booth and photo booth para sa mga bata. Tinuturuan yung mga bata kung paanong magsulat at kung paano Ta-translate yung gusto nilang sabihin into writing. And ang ginawa naming motivation kung paano sila makapagsulat at anong gusto sabihin ay message to their parents basically. Ito ay edad 7 years old below. Ang pinakabata ay nasa 4 na taong gulang. So kinakausap namin sila, anong gusto nilang sabihin, gusto ba nila magpasalamat. And nagkaroon kami ng photo booth with their parents.
Nakipagtulungan din sila sa iba't ibang mga organisasyon upang mas lumawak pang kanilang ginagawang pagresponde sa kapwa.
Ang Kabataang Kaisa ng Bayan din ay tumutulong sa iba pang mga organisasyon para sa fundraising activities na tumutulong naman po sa mga may sakit tulad ng colon cancer, may mga iba pang mga sakit at maging victims po ng typhoon and ng fire. Ang activity na ito ay collaboration activity po ng isa pang youth serving organization. So kapag meron pong opportunity to collaborate with other organization, doon po kami nagkakaroon ng opportunity to participate. Kasi itong mga organization po na tinatap po ang organisasyon namin ay basically into instruments, into music, into arts. So through performing sa mga streets, yun po ang paraan ng pag-raise ng fund at kami po ay tumutulong doon bilang pag-assist, set up, and some of our members ay nagpe-perform din doon sa mga street jam na ginagawa ng ibang organization.
Muli rin nilang ipinakilala sa mga kabataan sa kanilang lugar ang mga tradisyonal na larong pambata na unti-unti na yatang nakakalimutan, lalo na rito sa Metro Manila.
Isa pa po sa mga ginawa ng Kabataang Kaisa ng Bayan ay ang palarong pambata. So, pinakita namin kung ano yung mga traditional games na ginagawa ng mga kabataan noon. Dahil ngayon, ang mga kabataan ay madalas nasa cellphone, pero nung panahon na nag-conduct kami ng palarong pambata, ay nagpalaro kami ng patintero, ng tumbang preso, yung hampas ng palayok, yan. So, yun yung mga ipinakita namin at pinaranas namin sa mga kabataan dito sa community namin na nararanasan natin noon ng mga panahon natin.
Isa sa maituturing na pinakamalaking ambag nila sa lipunan ay ang pagiging bahagi ng pagpaplano sa disaster and risk reduction management sa kanilang lugar.
And just recently, naging bahagi ang Kabataang Kaisa ng Bayan ng formulation and planning ng Disaster Risk Reduction and Management dito sa aming barangay, and nagkaroon kami ng malaking kontribusyon sa pamamagitan ng pagdalo ng mga sessions at pagbibigay din ng aming mga opinion patungkol sa plan para makatulong din sa community natin. Meron kaming contribution sa paraan ng pagbibigay ng opinion kung ano ang pwedeng maging bahagi ng mga kabataan sa preparation. Kung halimbawang merong sunog, kung merong bagyo, ano ang pwedeng gawin ng mga kabataan, ano ang pwedeng maging ambag sa paraan ng preparation. Halimbawa, pagpapalikas, pag-assist sa mga evacuees kung saan silang dedicated na evacuation mapupunta, pagdi-distribute ng mga medical needs nila, ng mga pagkain, ng mga gamot, At ano pa yung pwedeng gawin after ng sakuna.
Ang ilang miyembro ng ating nakakwentuhan, aminado na malaki ang nabago sa kanilang buhay magmula nang maging bahagi ng Kabataang Kaisa ng Bayan.
So naengganyo po kami sumali kasi parang nahuhubog po yung pagiging leader namin dito sa community and also nakakatulong po kami sa mga kabataan dito sa Bistekville 15.
Sumali rin po ako sa organisasyon na ito para po makatulong po at para ma-extend po ang mga help sa ibang tao. And also, this is a big opportunity rin po para sa akin para po mapalawak po ang aking kaalaman.
Mahalaga po talaga siya kasi parang nakaka-help po siya sa pagbuboost po ng self-esteem namin and also nakakatulong po kami sa community, which is parang nakakapaluwag din po sa damdamin namin. Ang sarap po pala sa pakiramdam na nakakatulong ka, hindi lang po sa kabataan and also sa community din po namin.
Yung power po kasi ng influence na napapakita po namin sa mga kabataan. Kapag nakikita po kami na gumagawa po kami ng mga projects, nai-involve po kami sa mga outside collaborations, parang nai-encourage din po sila na sumali po sa organisasyon po namin.
Nung time na nagkaroon na po kami ng bonding sa isa't isa, mas nag-improve po kami, nakita po namin yung self-improvement ng bawat isa, mas naging masaya po pala pagkasama yung mga kabataan, and also yung mga ngiti po namin after po namin magawa yung mga community service na ginagawa namin, napaka ano po, sobrang saya.
Nahanap po namin yung mga self-purpose po namin na hindi lang po kami isang estudyante, hindi lang po kami isang anak, meron din po kaming responsibilidad sa community. And I think yun po yung kailangan po naming panghawakan na hindi ka lang isang bata dahil meron ka rin responsibilidad sa komunidad mo.
Hinihikayat rin nila ang iba pang mga kabataan na tumulong at maging kapaki-pakinabang sa kanilang komunidad.
Mahalaga na involve ang mga kabataan, lalo na ngayon sa panahon ng digital age, na ang kabataan ay maraming oras ang ginugugol sa social media. Ang mga miyembro ng Kabataang Kaisa ng Bayan ay dito nakatira sa Bistekville 15, pero hindi kami sarado para sa mga interesado na maging bahagi ng grupo dahil hindi natin gustong limitahan yung mga tao dahil lang kung saan sila nakatira. Gusto natin silang hikayatin dahil gusto natin magparami para dumami rin yung pwedeng makatulong sa community natin. Ang mensahe ko para sa mga kapwa kabataan, kung ikaw ay may puso para sa pagtulong at alam mong meron kang magagawa, siguro yung iba sa inyo hindi nyo alam kung anong paraan, kung anong skills na meron kayo, kung anong talent na meron kayo, pero as long as you have the passion to help others, palagay ko malaking bagay siya at magandang pundasyon siya para simulan. Nandito ang Kabataang Kaisa ng Bayan para tulungan ka sa landas na pwede mong tahakin para makatulong sa sarili mo, ma-develop kung ano meron ka, at the same time makatulong sa community na kinabibilangan natin.
Hindi matatawaran ang ambag ng mga kabataan sa ating lipunan dahil tulad nga ng sinabi ng ating pambansang bayani, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya't nararapat lamang na atin silang suportahan sa kanilang ginagawang pagresponde sa komunidad at gabayan sa bawat programa na kanilang isinusulong. Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang NET25 social media pages at NET25 TV.